Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Hello mga kadibdib at mga kawasak-wasak, kahit na bagyo, lumabas na kami kasi uh, kung mag-stay lang kami doon sa condo, pangalan nito, hindi kami makakabili ng uh, ticket papunta sa Surigao. Kaya uh, umalis kami. May ano naman eh, may pangalan nito. <laughs> Picture na siya dahil Christmas na. <laughs> Halika na, mahanap tayo ng pagkain. Kaya, kasi sa bukas makalawa, alis na kami, kaya kailangan makabili na ng ticket. Dumaan muna kami kanina sa bangko, transaction. Tapos yung sinakyan naman namin, imbes na Mega Mall, S M Mega Mall, dinala kami dito sa S M Aura. Kaya nandito kami ngayon. At least uh, nakapasyal din kami dito. Hindi yung puro doon na lang lagi. Yan. Kaya hanapin lang namin yung ano, yung bilihan ng ticket. Jollibee na naman <laughs> nadaanan. Hanap naman kami ng iba. <laughs> Nag-Jollibee na kami kahapon eh. Kaya, okay. Sige.
O, dito kami sa pinakataas na floor kasi andito nakalagay yung kanilang food court. Yan, panibagong ambience na naman. Ayun nga lang, natawa kami doon sa sinakyan namin imbes na <laughs> sa Mega Mall lang S M kami. Napunta kami dito sa Taguig. Pero okay lang, maganda naman ang ambience niya eh. Malinis, maluwag. Ayan. Hello ma'am. <laughs> Tingnan dito. <laughs> Yeah. Dito tayo. Hanap tayo ng ano, mabilhan ng pagkain. Ay, ito maganda dito. Ayan. Parang ibon na <laughs> yung hummingbird. Ayan. So dito kami <laughs> kumain sa Japanese na resto. Nagamit namin na rin yung ano ko, yung aming <laughs> discount sa pagka-senior. Yung sa kanya yung bago, pero sa akin, ano pa yun, tagal-tagal na, nineteen, nineteen ninety-one pa yun na issue. Ayun, ang laki ng discount, magkano yun, one fifty at saka thirty-eight, di ba? So almost two hundred pesos din, ayos ah. Yeah, pero bukas pupunta ako doon sa San Juan, doon ako kukuha na ano talaga, ng yung bagong I D ko. Pero yun nga, natawa nga kami doon sa Grab na ano namin eh, sinakyan. Pero at least ito, pangalan nito, nakarating kami dito sa bagong S M, dito sa Aura, Taguig. Kaya okay naman. <laughs> Panibago. Oh, yan, di ba? Ang ganda. Bagong-bago. Oh. Yan, hintay na namin yung aming ano, yung aming order. Ayan. Ayan na.
Two thousand years later.
Tumunog na yung aming order, yung aming pangalan nito, Viber. So, yeah. Okay. Thank you. So, ito yung aming lapang naman ngayon. Ayan. Kasi kahapon eh, sobra-sobra yung lapang namin eh. Pang sampung tao. Kaya ngayon, dalawa lang. Ayan.
So pupunta kami doon sa kabila, yung market market. Andun daw yung merong ano, merong ticketing ng P A L. Para kasi malapit nang magsara eh, mga five sarado na doon sa Mega Mall eh. Kaya dito na lang. Ayan. Maganda rin pagkagawa nito, tong aura na to ng S M. Yan nga lang, medyo ano, maulan. Uh, pangit. Oh, sige. Yeah. Yan dyan. Okay, thank you. Dito naman kami mga kadibdib sa ano, subukan namin sumakay dito sa yung uh, jeep na bago. Uh, diretso sa tulay ito kaya malapit na lang ito sa amin. Pwede na lang kami <laughs> maglakad doon mula tulay hanggang sa ano, hanggang doon sa condo. Uh, at uh, pwede na rin <laughs> mamili ng pagkain doon sa tulay. Kaya bukas na lang kami pupunta doon sa ano, sa Mega Mall para bumili ng ticket namin pabutuan. Yan. So naghihintay muna kami ng ibang pasahero. Nakapamasyal din dito sa Cainta. So pagkagaling namin doon sa market market mga kadibdib, sumakay kami nung jeepney na yung bago ngayon. Tapos dito na yung bagsak sa may palengke ng <laughs> Guadalupe. Kaya namili kami ng isda. Tapos ito ha, yung iba pinapalinis namin at saka pinapa-slice na. Namili na rin kami ng mga dahon, dahon, mga gulay para mag ano kami, sinabawan daw. Yan. Saka mayroon ako nabiling talangka pala. Tama-tama lang yung mga one-fourth na talangka. Parang i-ano ko siya, di-deep fry ko siya. Ayan. At tapos ito, pwede na kaming maglakad dyan eh. Nasa kabila lang yung condo eh. Saka dito. Yun lang kainaman dito. Madali lang ano, makarating dahil malapit lang. Ah, yan, oh, ang dami ng mga isda dito. Ah. Ganda dito para sa Surigao din eh. Pwede nang ipalinis. Iba-ibang isda oh. Ayan. Bumili kami ng ano, yung rabbit fish kung tawagin. Danggit. Ayan, yung maliliit lang pang sabaw. Ayan.
Ayos. Kaya, kain kami na mamaya ng lutong ulam. So, bali, nakapamili na kami mga kadibdib. Pupunta na kami sa, ayun, yun <laughs> yung building namin doon sa dulo, yung mataas na yun. Kaya, naglalakad lang kami dito sa EDSA. Tawid lang ng tulay. Kaya, yun na. Yung aming tirahan. Ayan, nandito yung park ng Guadalupe. Tapos ayan yung tulay dyan, yung ilog. Tapos ito yung uh, train, sakayan. Kaya sa tulay na station, tapos susunod yung sa amin na, yung Boni. Tapos yun nga, yung mga building na yan. Andyan yung ano, yung aming tirahan. Kaya ito, ito yung bali, ano, daanan ng mga, ano, yung pedestrian, may harang. Yan. So tuloy-tuloy pa rin yung lakad natin, <laughs> mga kadibdib. Si Rene nandiyan sa likod. Ayan na, lapit na. Paglampas nito tulay na to, ah, papasok na doon sa condo. Ayan. <laughs> Kaya maganda rin kung minsan maglakad eh. Ah. Ayan na yung ilog mga kadibdib ng Pasig dito sa Guadalupe. Dahil nga bumagyo, umulan kanina, kaya medyo malinis-linis na sana yung tubig dito eh. Kaya naging kulay kape na naman. Ayan. Lalaki ng mga billboard dito. Ay, yung building namin, yung dito sa harap. Yan siya. Lapit na kami, makatawid. So, ito na yung pinamili namin kanina sa tulay. Ay, luto na. Meron talangka. Ito, sa dito. Mm. Sarap.
Wow. Sinabawan. Mga gulay. Lutong bahay muna kami. Ngayon, sawa na sa kakain sa labas. Ayos, kain tayo.